Hello mga guys! Si Usang ay tupi time. Kagabi ko pa to kinuha. Ngayon lang natupi kasi kagabi ang antok na antok na ako. Kasi ang aga ko nagising kasi iniisip ko mag-exercise ako. Yan. Yes. Tupi time. Di ko pa nadalaw si mama doon uli. Kasi ang daming gagawin. Basta-basta matapos to pagtupi agad. Ang dami. Tambak o oh, tambak. Tambak o oh, tambak. Hindi ba alam? May parang may mancha yung puwitan ko. Underwear. Tambak talaga siya. Ay! Naantok manoong ko eh. Pilaw good ko ba? Mm. Panty ni Usang bagsak. Ang mga ganitong panty maganda kaya oh. Baliktarin lang natin, wag iharap. Maganda siyang panting ganito. Hindi masakit sa puwet. Yung mga mananahi dyan, dapat ganito ang suot nyo pag pumasok. Kasi nung, nung nanahi ako sa Abon, ang sakit talaga. Isuin yung suot ko. At saka Abon na panty. Ang sakit sa puwet. As in, kung alam ko lang may mga ganito palang panty. Naku, ganito na suot ko. Ang sakit sa puwet, sa upuan. Sabi ko, ang sakit. Nung pumunta dito yung anak ko, ay naku. Pa-order talaga ako kasi nakita ko yung panty niyang ganyan. Ang sarap. Parang wala ka lang ano, underwear. Parang wala kang panty. <laughs> Pero sarap. Ang sarap ng pakiramdam na wag ganun. Ang ganda niya. Ang ganda. Ganyang panty. O, diba? Tupi time. Ganyan talaga ang nanay. Laging nagtutupi sa loob ng bahay. Pag may ano, paglabahan, laba. Pag wala, ala. Bukod ko yung mga pantulog. Parang basa pa. Ay, hindi na pala.
Baby, this time. Tupi-tupi. Tupi tayo mga nanay. Angat ko na to. Tambak ang tupiin ni Asa.
Opo, Maribel Mendiola.
Malvin Manula.
Opo, ma'am. Ito na yung parcel mo, ma'am.
Malvin Manula for Chappy.
Eh, ano ma'am, kay Janet? Kanyo?
Chappy Chappy.
Dalawa po. May dumating bagong ma'am dito. Tayong kahapon.
Baby, ay, tanggal yung mga tahi. Pangit.
Ang na lang ma'am.
Bye-bye. Yan lang. Dami ko pang tupiin. Bye-bye.